So mga prod, nagde-deliver tayo ngayon dito sa Cavitex. Na ito yung pa-shortcut na papuntang Bulungan ng P I T X, pero dumare-diretso ako. Hindi ako hindi ako umakyat ng flyover pa P I T X. Uh, dinaretso ko to. So madalas kami nagde-deliver dito. Yun nga lang, uh, sad to say, bumaba na yung delivery fee dito. Naging eighty-seven pesos na lang. So ayan, uh, expressway yan. Cavitex. So double booking to. Kinancel ko yung isa kasi same customer. Kasi uh, maraming drinks, at the same time marami ding food. Uh, baka kasi magkaroon ng spillage. Kaya kinancel ko. Ito, Cavitex to. Uh, ito na. Kay Ma'am Charmaine. Ah, Charmaine Verano. Apo. Sir, pasabi na lang, kinancel ko yung isa. If may ibang magdi-deliver. Dalawa kasi booking niya sa akin dapat. Kinancel ko yung isa kasi di kakasya dito. Baka magkatapon-tapon eh. Eh, ganito rin halos karami yun. So, sir.
Bali yung...
Bali, yung may walo pa.
Ikaw uli yun?
Hindi po. Sa iba na pumasok yun.
Ah, may walo pa.
Oo, kasi sa akin pumasok yung order ni ma'am. Dalawang booking.
Oo.
Yun nga lang kasi hindi kakasya.
Pero meron na kaya yun?
Ah, meron na yan.
Grabe pa.
Sige po, dalhin ko na lang doon.
Sige ako na.
Kaya po.
Ano naman pala, kala ko mabigat.
Hindi, magaga. Ito po yung O R ah. Kaya po, sir. Okay na po, thank you po. Wala na po. Thank you po.
So eto mga prod, pabalik na ulit tayo na Sucat, S M Sucat. No? So nakita niyo naman kung paano ko inayos. Kung nakita niyo yung pagkakalagay ko, ano yun ah, siyam na food, siyam na drinks. No, eh kung sinabay ko pa yung isa kasi sa akin pumasok na sabay, no choice. Kung pumasok sa akin yung isa pa niyang order, ah, kung ako pala yung nagdala ulit, is hindi kakayanin. So hanggang dito na lang mga fraud. Have a great day. Thank you.